Ayan mga tol, leak na naman, oh. Naglilik yung ano, yung PPR, oh. PPR to pero may leak. Parang natamaan na naman. Ayan mga tol, oh. Pero nababagsakan itong ano, floor strainer. Ayan. Oh. <laughs> Tinatamaan mga tol siguro. Pero makapal tong ano, PPR eh. Bakit siya nabutas? Sinsilin ko muna. Lakihan ko muna yung ano, para makita kung bakit siya nabutas. Sinadyang pinakuan. May tubig.
Hindi. Hindi mo ako kilala. Kilala ko Angela, may pantalon mo. Ano Ramos. Angela Ramos. May pantalon na Angela Ramos. Angela Ramos yun. Anong grade? 4. Grade 5 to. May 4 pa ko. Eh, sa'yo yun. Sa'yo yun. Baka sa Angela Ramos kasi yun. Ito, parang kilala ko to ah. Kilala kita? Hindi.
Yeah.
Ba't ako nagpupo? Ano? Ba't ako nagpupo?
Yun. Nadugtong na.
Asa yun?
Ayan ang mga tol, na dugtong na yan. May tubig na rin yan.
Binigyan ko to.
Yung puro tulo yung mga ginagawa ko mga tol. Natatapat na puro tulo. Ayan, malamang natatamaan nung ano, nabagsakan, pero malabo. Kaya ang gagawin mga tol, sisimintuhin ito, tataas konti. Yan. Lalagyan ng simento ito mga tol. Tataas siya. Para hindi matamaan yung tubo. So ayan, maraming salamat mga tol sa walang sawang panonood. PPR na butas. Ayan na mga tol, na simento na. Ayan. Hindi nakita yung tubo. So ayan mga tol, finish na.